Kung ang iba abala na sa pagbuo ng tower, si Kisses hindi pa rin tapos sa kanyang panungkit.
Yung, may tali ka pa dyan? Kuya, ito po yung panungkit ko. Gumamit po ako ng popsicle stick tapos tinali-tali ko po siya. Tapos po mga cardboard. Kanina ko pa po ito ginagawa, kuya. As in, kanina pa po talaga. Ako hahawak nito, tapos ikaw hahawak ng pampush na stick.
Babaril.
Oo.
Baril ba? Baril.
Saan?
Ilalagay dito yung popsicle stick and then ipupush na lang para straight line.
Paano mo siya i-release?
Yung ito po, kuya, ipupush po ng ito po.
Ah, ipupush din. So parang ano rin, oo. Ano yung ginamit na ano? <laughs>
200, ganun po. I think it's a great idea, this one. I-push mo.
Hindi nga.
Hindi abot.
Aabot.